Yan, labadami labango. Ayun na, nakababad na. Kanina pa nakababad yan. May isang oras na nakababad. Mga initiman. Yan. Ito yung downy. Pabango. Ito naman yung powder. Ngayon, ito yung chlorine, bicolor. Yan. Nandito na lahat yan. Yung ito, yung pabango, mamaya, isasama ko sa damit, panghuling banlaw. Kaya ko isasama para mabango. Kasi pag hindi mo isasama, hindi mabango. Hindi ko ginagamit yung dito. Ito, yung kulay, ito, blue. Hindi mabango dito. Kaya nilalagay ko dito sa huling banlaw. Okay. Simulan na natin. 4 na kilo. Yan, nakasaksak na po, ano? Nagsisimula tayo sa isang panalangin. Panginoon Diyos, ingatan mo po ang aming makina. Sana huwag pong magluko ang tubig. Ang ganun din, wala sanang brownout hanggang sa makatapos po ako ng aking paglalaba. Ito po pinagkakatiwala ito, Panginoon Diyos, sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. Bakit ko po pinagkakatiwala sa Diyos? Ang sabi ni Pablo, Colosas 3:17, ano man ang iyong ginagawa sa salita o gawa. Yan. O gawa ito. Washing machine. Nagwa-washing machine. Pinagkakatiwala ko po sa Diyos. Sabi ni Pablo, ano man ang inyong ginagawa sa salita o gawa. Yan. Ipagkatiwala niyo sa Diyos. Amen. Yan. Simulan na natin. Ayun. Buksan na po natin. Yan. Mandar na. Pagka umandar yan, huwag niyo basta bubuksan itong takip. Antayin niyo kusa siyang mag-alarm. Yan. Ayan. 64 minute lahat ang trabaho niyan. Ayan. Ayan o, may tulo ng tubig. Ayan. Medyo malakas. Ayan. Dito naman, yan, deposito ng tubig yan. Okay? Ayan.
Sa loob lamang ng mga 2 oras, tapos na po yan. Okay? Mag-imbak tayo ng tubig, gawa ng hindi masyado malakas yan. Mahina pa rin yan. Imbak tayo. Kapag ihinto yan mamaya, pag nasa 62 na yon, ihinto yan, ibig sabihin dadagdagan ko siya ng 2 tabo. Ito. Summer! Ayan, ano? Nag-iimbak ako ng tubig. Ayan, huminto siya. 62. Dadagdagan natin. Kasama ko na ito. Ayan. <laughs> Di color yun eh. Ayan. <laughs> Ganyan lang po. Yan. Pagka ganyan, kung sasangihin to, sasabihin niya, kulang ako ng tubig, dadagdagan mo siya. Pero wag mong damihin masyado ha. Itatapon niya lang yung sobra. Ah, kita niyo? Yan. Dalawa o tatlo. Kasi nilagay ko yung t-shirt ko na yung kulay blue. Okay lang yun. Di naman kinukupas yun. Yan ha. Kasi mga initiman niya. O kita niyo po ano. Labadami labango ng tunay na macho man ng Tondo, Manila. Nandito na lamang 4 na kilo ito. Pero ang capacity nito is 7. Pero wag mo lagyan ng ganon. Mahirapan yung makina. Yan. Awa. Bye-bye.